Magandang hapon guys. Ah, dito naman kami guys, kakabit naman kami ng mga anilyo guys.
Nagkakabit pa kami dito guys ng mga anilyo po sa pundasyon po para sa riprap.
Keep on watching lang guys, intro muna tayo.
Medyo madilim po yung kuha ng kamera natin guys, no? Kasi po salubong po yung kamera natin sa sikat ng araw.
Guys, sobrang ganda dito guys, no? Ito yung guys yung dumping pa guys sa kasalukuyan guys. Ah, papunta ito doon guys, sa kabila doon sa may Milagros na ano guys, seawall. Kumbaga kasalubungan lang.
Ito nga pala yung mga anilyo guys na kinakabit namin kanina guys. Oh, sa pundasyon po ito ng um, riprap po.
One hour later.
Guys, bukas mo ulit guys. Guys, oh. Guys, oh. Woohoo! Shout out mga guys. Ito yung guys yung ginagawa namin dito guys. Kumbaga guys, ito yung Milagros, meron ding tinatrabaho doon. May tinatrabaho din doon na site. Papunta, papunta yun dito guys. Kumbaga magkasalubungan sila. Pantalan din yun guys. Ito yung guys yung dumping pa lang guys. Ito po ay papunta po ron. No? Ito guys. Uwi na guys. Grabeng katol guys. Katol sa lubot guys ba? Katol sa lubot guys ba?